Hello po mga idol. Bababa na po ako mga idol. Kasi tapos na po ako kupa- nagpakain ng mga alaga ko pong manok. Titingnan po natin yung tinanim ko pong mais nung nakaraan mga idol. Nung pinakita ko po sa inyo na nagpupugas po ako. Pasensyahan nyo po mga idol. Ito lang po yung mga content ko pong ipapakita ko po sa inyo. Kasi sa ngayon, nandito pa ako sa probinsya. Wala po tayong lakad. Pag mayroon lakad po tayo, pag magmamotor po ako, makikita nyo po yung mga magagandang mga views po. Ito yung bahay ng aking alagang kambing. Oh. Relax lang po sila. Okay ra mo dami. Kaya sila. Ganda-ganda talaga mga doon oh. Yun po yung alaga kong mga chicken mga idol sa ibabaw. Pababa po ako. Ganda-ganda talaga mga idol. Hindi po kayo magsasawa na papanood po sa aking mga video. Kasi napakaganda mga views. Views. Yung mga mais ko po dito mga idol, may matataba at saka may mapapayat. Bihira itong mga mais ko po mga idol. Pakikita ko po sa inyo mga idol. Ayan po mga idol. Oh. Kita niyo mga idol. Ito po yung mga mais ko. Eh, laktaw-laktaw yung mga mais. Kasi napay ako'y gipugas ana nga kuan mga idol bro. Ito po yung mga mais ko po mga idol. Kita niyo mga idol. Hindi kayo kaano may mga mais po mga idol. Kasi yung mga binhi na tinanim ko mayroong mga sira ang iba. Mayroon naman susunod mga idol kasi pinugsan po namin ito ng bago. Ito. Pagunahan ko po ito at saka abunuhan. Thank you for watching po mga idol. Baka sa susunod na pag-vlog ko po mga idol, i-harvest po natin ito. Thank you, thank you po mga idol.